uh, bulwagan ng uh, Senado, sapagkat hanggang ngayon po nakabingit pa rin yung aming mandatory R O T C. Opo, uh, ano po ang ginagawang hakbang na ang uh, D N D at ng A F P para makumbinsi po yung aming ibang mga kasama dito sa Senado na siya pong uh, napaka nakalulungkot pong isipin ano, na kung sino pa yung maraming mga uh, patutsada patungkol sa uh, kailangan ay ganito na ang gawin, kailangan na ganito ang gawin, pero hindi sila sumusuporta sa mandatory R O T C. Gaano po ba kaimportante ang mandatory R O T C sa inyo pong palagay po?
Importante po ang mandatory R O T C, lalo na po sa mga skills na kinakailangan po ng reserve force in the future, no? Ah, at kaila, inuutos ko nga po sa Sandatahang Lakas na pag-isipan mabuti ang ating reserve force structure kasi ngayon po wala po tayong T O N E sa reserve force structure. At baka kailangan po natin ng mas marami pang reserve forces sa Navy at saka sa Air Force. Kasi ang isang theory na binibigay po nila, katulad po ng World War Two nung araw, ang default mechanism, magre-reserve po sa, sa mamumundok. Wala na po tayong pagbubundukan dito at pag-abutan ho tayo dito ng kalaban sa lupa, mahirap na po ang delikado na estado natin. No? Kaya hinahanda po namin ang organisasyon na tumanggap ng reserve force. At saka may comment ho sa, sa ating, ang ating kasama na sana po mapalitan ng nomenclature ng R O T C para ang mga ekspektasyon ng mga bata ay hindi umangat. Kasi hindi po lahat yan magiging opisyal. Kailangan ho may sundalo. Kaya gawin na lang ho, mandatory military training na lang ho. Ngayon, we choose the best. Kasi po ah, this is a truth also po. Doon po sa skills na kinakailangan. Kasi po ang uh, P M A, one degree lang po yan. Uh, Bachelor of Science lang po. Kailangan po ng multidisciplinary eka nga na armed force kasi kailangan natin ng computer science dyan. Kailangan po natin ng engineering, project management, psychology, uh, international relations para ho sa skills. Galing ho yan sa O C S, sa Reserve Force at sa R O T C. So, hindi lang po para sa Reserve Force ang R O T C, ngunit pang-fill up ng ating mga tinyente sa regular force. So, importante po ang R O T C. But on our end, uh, Mister Chairman, uh, uh, Honorable Senator Padilla, hinahanda po namin ang aming kakayahan na matrain, ma-process ang mga sa, uh, sa, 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 sa ilalim dito in the future.
Maraming salamat po. Kasi po, mahal na kalihim, ang nangyayari po kasi, ang nararamdaman ko po rito, kapag pinag-uusapan yung sa pension plan, lahat ay attentive. Pero pagdating sa mandatory <laughs> R O T C, medyo malungkot eh. Nalulungkot po ako, hindi ganun ka, hindi ganun uh, kainit ang reception nila dito. Pero sa inyo na po nanggagaling, kailangan na natin maghanda. Kaya po sana, sana maging uh, senyalis na po ito para ang buong uh, Senado po ay sumuporta dito sa mandatory R O T C o mandatory military training. Yan din po talaga ang lagi kong uh, sinasabi, yung disiplina. Kailangan, kailangan natin makuha yung disiplina.